Mayroon tayo dito papaya, 6 na piraso pala yan guys. Balatan lang natin, saka natin hiwain ng maninipis guys, yung ganyang pagkahiwa guys. So para mabilis din siya maluto. Paalala ko muna guys ha, bago kayo magluto nito, magsaing kayo ng madami guys. Ihanda na natin yung mahiwagang kawali. Magisa na tayo ng bawang, paminta. Gisahin natin ng maigi yung ganyang pagkagisa guys. So ang bango niyan, ang isasahog pala natin dito, dilata na pusit guys. Masarap din yan isahog. Maglagay tayo agad ng patis, isang kutsara, patutuyuan natin sa patis to guys, yung ganyan pagkagisa guys. So napakasarap na niyan. Tapos ilagay na natin yung papaya. Haluin lang natin to guys, saka natin ilalagay yung kakanggata. Isang niyog lang pala yan guys. Pinapiga ko na sa palengke para hindi na tayo mahirapan. Maglagay din tayo red na sili, pangpalasa, chicken powder, seasoning granules. Kung wala kayong pangpalasang chicken powder, Knorr na cube na lang guys ang gamitin nyo. Sa mga pangpalasa, adjust nyo na lang kapag kayo na ang magluto. Habang nagpapakulo tayo, himayin muna natin yung malunggay, hugasan na rin natin. Pagkalipas ng 20 minutes guys, malambot na yung papaya. Naku guys, tingnan nyo naman, napaka-aesthetic, napakasarap niyan guys. Malambot na ang papaya guys, tikman muna natin. Nako guys, kampiyon ang lasa, makrimi, malasa, malinamnam, manamis-namis, nag-aagaw yung alat guys. Pero yung pagkamaalat niya guys ha, balanse lang. Ilagay na natin yung dahon ng malunggay, pakukuluan lang natin ng mga ilang minuto. Luto na to. Isa lang ang masasabi ko guys, ito na yung pinakamasarap na ginataang papaya na may sahog na pusit na lulutuin mo. Maraming salamat nga pala sa ating mga followers sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang lugar man kayo. Maraming salamat din sa ating mga kababayang OFW sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang bansa man kayo at isasama ko kayo palagi sa mga panalangin ko.
God, maraming salamat po sa biyaya na binibigay niyo sa araw-araw. I-bless niyo po yung food na magiging silbing lakas sa katawan namin. Amen. Kain tayo guys. Kain Pinas. Okay, so, sarap niyan. Sabaw. Kampiyon. Para sa inyong lahat guys. Malinamnam, malasa, makrimi.